Mamaya, abangan nyo ang pag-boom ng uh, full trailer ng Jack and Popoy. Mamaya-maya na konti yan. Pero ngayon, simulan na natin ang larong dala ay uh, pasabog na saya at papremyo ang Boom! Times three ang excitement na hatid ng tatlong bombs. Narito sila. Bomb number one. Ito ay may five wires. Isa ang iiwasan. Bomb number two. Six wires. Dalawa ang iiwasan. And bomb number three. Mega bomb. Ito ay may seven wires. Tatlo ang iiwasan. Kailangan lang gupitin ang tamang mga wires para manalo ng pasabog na papremyo. fifteen seconds lang to cut each wire. Kung hindi, boom! At narito na ang mga players natin ngayon. Eh talagang mga players. Mga alamat pagdating sa basketball. Ang mga P B A legends na sina Jerry Codinera, Allan Caidic, and Alvin Patrimonio. Three points. Seven fouls. Uy, sumobra. <laughs> Ay, kamusta? Kamusta?
Ay, ay,
Di ba niya?
Jerry, Allan,
mabuti sir.
Sir Boom. Sir Boom, magandang hapon po.
Alvin, mga P B A legends. Kay mga coaches na rin ngayon, di ba? Lahat kayo mga coach.
Yes,
Tanong ko lang, ano mas mahirap, pagiging player o pagiging coach?
Mas mahirap yung ano, yung coaching. Maraming mina- maraming minamanage eh.
Coaching? Marami kang iniisip.
<laughs> Oo, maraming stress.
Samantalang uh, pag player lang, trigger man, shoot ka lang na shoot.
Maglalaro ka lang. Shoot lang ng shoot.
Alvin, uh, agree ka ba doon?
Pag team manager naman, bossing, ah, motivate lang, motivation sa ma- yeah, sa mga players.
Hmm. Team manager ka ng Magnolia. Pero nakikialam ka rin sa mga diskarte, sa mga strategy.
Minsan may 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 ano rin, meron ding inputs siya.
Input. Mm-hmm. Ay, good luck sa finals. Ha?
Finals po sa December five, start na.
Oo, sa December five.
Yes.
Okay. Pa, sa ngayon, good luck sa inyo.
Salamat.
Good luck.
Thank you.
Baka yung mga bola nyo ay sumabog.
Ma-boom.
Sana papremyo ang sumabog. At uh, pasabog ang players, pasabog din ang mga financier natin ngayon.
Dahil narito sina Boom Gakaday and Boom Pawis! Ah, teka. Ba malakas pala si Boom Gakaday? Pupush up, oh. Hina! Boom Pawis!
Mister Boom!
Sir Boom!
Ba't di mo ginagawa yung gano'n?
Kaya naman.
Ah.
One, two, three.
Oy, oy.
Yes!
Ayan sumabay, Mister Boom.
Carry, carry. Ang laking tao.
Oy!
<laughs>
Ay, ay, oh, okay na, okay na.
Sunod-sunod. Sakit ang tuhod natin <laughs> yan, mamaya.
Masakit, masakit.
Eh, mga pinanser, mga P B A legends to ngayon, ha?
Hello po.
Yes, sir.
Magandang hapon po.
Galingan nyo, ha? At, ah, uh, how are you feeling today?
Mister Boom, I'm feeling munificent today because it's
Boom Gakaday.
Magnificent.
Munificent.
Saturday. Yes.
Ikaw, Boom Pawis.
Totoong pawis na po.
Oo, oh, totoong pawis na. Galing ka doon sa labas.
Galing sa labas, tinakbo sa loob.
Ang init, di ba?
Pagod, boss.
Okay, simulan na natin ang laro. Narito ang bomb number one. Mga financier, magkano ang pasabog na premyo natin?
Boom Pawis ako muna.
Ikaw muna.
Okay, um, fifty thousand, Mister
fifty thousand! Okay. fifty thousand, narito ang category for bomb number one.
Wag lang.
Colors. Mga tungkol sa kulay.
Oh, ako na. Go Legends.
Sino sa inyo?
Colors.
Jerry, Alan, Alvin, sino?
Oo. Alan. Ako na? Oo, ikaw na, pare.
Alan.
Colorblind ako eh.
Alan.
Okay, sige. Punta na tayo sa bomb number one.
Makulay. Mister Mister Boom.
Makulay ang buhay.
Ito yung mga tungkol na sa kulay. Siguro dahil colors, ano?
Opo. Bihira yun, boss.
Bira. Bira, tapos kulay.
Colors, tas tungkol sa kulay.
<laughs>
Karaniwan po tungkol sa pagkain eh, pag colors.
Oo.
Yan.
Okay. Okay, taas mo na yan. Hawakan lang ang boom cutter. And narito ang mga choices. Alan, sa blue, blue.
Ha? Blue, blue?
Bihira din. <laughs> Nagulat ka, ano?
Kakatugma, bossing.
Eto, mas magugulat ka. Sa yellow, yellow.
Yellow?
Wow!
Yellow?
Ilaw.
Sa red, Red.
Red!
Ba't ayaw mo nang mag...
Red?
Ayaw mo nang mag-drop?
Red?
<laughs> Sa green.
Sa green, green.
Green!
Oy, oy, oy.
Mister Boom, hindi ko na kinakaya.
Green kasi. Green po kasi yung ano, yung
Green.
Green.
skirt, tsaka yung shirt, Mister Boom.
Ay ba, ayusin mo baka himatayin yan dito, ha?
Green.
Hawakan ko po.
Meron pang isa, Mister Boom.
Meron.
Meron pa isa. Sa orange, orange.
Orange?
Oy! Ba't di mo sinalo?
Biglang nahimatay. Kailangan ng...
Orange?
Malala na tong sunod. Sus Maria Joseph. Ah, hindi, tapos na.
Oh, wala, wala.
Tapos na, tapos na.
Okay.
<laughs> Alan,
Yes, bossing.
yung mga kulay na yan, ano kaya ang tanong?
Siguro, bossing, yung colors ng rainbow or colors ng Olympic flag.
Olympic flag or rainbow? Jerry, Alvin,
Pwede.
Baka,
kayo ba'y uh, agree doon?
Posibilidad, oo.
baka favorite color ni Mister Boom or ni, <laughs> ni Madam Maine.
Oh.
<laughs> Favorite color ko. Okay. For fifty thousand, Alan, ito ang tanong. Ano-anong kulay ng mga ring sa Olympic flag? Wow, galing.
<laughs> Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Isipin mo maigi. Yung uh, Olympic uh, flag, yung mga kulay. Okay, Alan, pakibaba na yung, yung uh, safety gear. You ready ang cutter? You only have fifteen seconds. And cut it!
Ano-ano ang kulay ng mga ring sa Olympic flag? Blue. Blue.
Three, two, one. Your answer is correct.
Yeah.
Yeah!
One down.
Di mo alam, ha?
Ayan, ang blue po ay sumisimbolo sa Europe.
Okay. Europa.
Europa.
Ang blue. Next answer, Alan. And cut it!
Red. Red.
Three, two, one. Your answer is correct.
Ano sinisimbolo ng red?
America naman, Mister Boom.
America.
America.
Alam mo rin ba yun, Boom Pawis?
Opo.
Binulong niya sa akin, Mister Boom. America.
Kasi nabasa ko po.
Okay, okay. Okay. Dalawa na lang. Next answer, and cut it!
Yellow. Yellow.
Three, two, one. Your answer is correct.
Ilan, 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 ilan pa?
Asia naman to, Mister Boom.
Asia. Isa na lang na natitira ay green at orange. For fifty thousand pesos, Allan Caidic, cut it!
Green. Green.
Three, Two, one. Your answer is correct.
Made it three points!
Thank you.
Galing, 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 galing.
Congratulations po! fifty thousand! At agree.
Jerry and Alvin. Okay.
Good job, good job.
Meron na kayong fifty thousand pesos. Yung green, anong uh, sinisimbolo ng green?
Oceania!
Oceania.
Oceania! Oh, Oceania!
Anya.
Ocean.
Asan ba, asan ba yun?
Oceania?
Oceania.
Ayan oh. Oh.
Oh,
Ah, ayun.
Yung
blue,
Ayan siya.
green.
black.
Blue, yellow.
Yung orange, mali.
Tapos may black, may black.
Black yung uh, para sa Africa yan malamang.
Mm-mm.
Okay, meron na kayong fifty thousand. Dagdagan pa natin. Ito na ang bomb number two.
Ayan na.
Bomb two.
Ako, ako yun na to.
Wala dyan, ha?
Mister Financier, Boom Pamis.
Mister Boom!
Magkano?
Mister Boom, dahil malapit na ang Jack and Poy. thirty days na lang. Jack and Popoy.
Arman Jack. Yung Jack and Poy, malayo pa yun. Yung Jack and Popoy ba?
Jack and Popoy, thirty days. Bigyan na natin seventy thousand, Mister Boom!
Yan! Okay!
seventy!
seventy thousand pesos. Bali, ang magiging total ito ay one hundred twenty thousand. Ito ang category for bomb number two. Tignan nyo. Tao.
Tao.
Ito'y kilatisan lang ng tao.
Sige na ako, Mister Boom.
Jerry, ikaw ba'y uh, judgmental na tao?
Uh, yes.
Opo.
Uh, minsan.
Hindi, magaling kang humusga ng mga
Kumilatis.
Pang ka?
itsura.
Minsan, minsan.
Makatao, makatao. Ah, okay, okay.
Mga tao. Okay.
Okay, Jerry, punta na tayo sa bomb number two.
Okay.
Dito ka muna sa labas. Yan, yan, yan. Diyan ka muna sa labas.
Tao.
At narito ang mga choices para sa bomb number two. Ladies and gentlemen, pasok. Ayan sila. Sa blue, Keith and Kimmy. Sa yellow, Lawrence and Lorraine. Sa red, Ralph and Phil. Sa green, Andre and Alex. Sa orange, Shin and Jason. Sa violet, Christopher and Christian. Jerry, ano sa tingin mo ang uh, tanong?
Mister Boom, kung meron silang relationship. Ah, mag- mag- ah, Kapatid.
Ay, grabe.
Ganon.
Babae sa babae, lalaki sa lalaki.
Ay. Hindi naman yung magjowa o ano. Magkapatid.
Mag- magkapatid.
Pwede, pwede.
Pwede.
Alvin, Alan.
Siguro, twins. Kung sino twins.
Twins. Sino Twins.
Twins. Agree ka ba doon, uh, manager?
May magkamukha eh. May magkamukha po eh.
Okay.
Pwede, pwede.
Pwede.
Okay. Bago mo malaman ang tanong, pwede mo silang kausapin.
Yes.
Meron ka mga tanong na pwedeng ah, itanong.
Tanong po.
Meron kaming inihanda, Sir Jerry, na mga katanungan na pwede nating itanong sa kanila para mas mapadali ang iyong pagkilatis.
Yan, okay.
Ang sports anchor.
Ano-ano to mga ito?
Unang katanungan, what is your favorite food?
Yes.
What is your favorite
Food.
Food.
food?
Yes po.
Mm. Yung pangalawang tanong.
Pang- Pangalawa, anong oras ka ipinanganak?
Ah, teka. Parang may idea na ako. Sige, samahan niyo mo.
Tara po, Sir Jerry.
Oh, samahan niyo si...
Yes po. Dito po tayo, Tanungin na po natin ang ating mga tao na nandito.
Isa-isa natin silang kilatisin.
Isa-isa.
Unahin natin sila, Keith and Kimmy.
Dito po kayo, sir.
Okay.
Hello, Keith. Hello, Kimmy.
Hello po.
Hey.
Hi po.
May tanong si Sir Jerry sa inyo.
Ano po? Ano po yan?
A- anong anong favorite mong pagkain?
Yeah, sushi po. Sushi po.
Aba, okay. Anong oras kayo pinanganak?
two A M two oh one A M.
Ay.
Okay.
Ma'am, magkasunod.
Salamat, Keith and
Salamat,
Salamat.
Kimmy.
Keith and Kimmy. Dito po tayo next, sir.
Kay Lawrence and Lorraine.
Medyo punuan lang po, punuan.
Uh, what's your favorite food?
Uh, shrimp po.
Ah, shrimp.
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 Shrimp po.
Okay.
Next question, sir.
Anong oras kayo pinanganak?
Uh, twelve thirty p m po.
twelve thirty.
twelve ten p m po.
Ah, okay.
Ay.
Medyo magkalayo ng very light.
Thank you.
Thank you.
Tuman tayo kay Ralph and Phil.
Anong favorite food nyo?
Uh, adobo.
Adobo.
Fried chicken po.
Anong oras naman kayo pinanganak?
eleven oh seven. eleven oh nine A M.
Okay.
Uy.
Huh?
Okay.
Two minutes lang. Thank you, Ralph and Phil.
Thank you.
Next po, sa green.
Andre and Alex. Hello.
Yan, kamusta? Question na, sir?
Ano naman ang favorite food nyo?
Creamy pasta po.
Ah, okay.
Ay, hindi basta-bastang pasta yun, ha? Kailangan creamy.
Oh, cre- Kailangan may creamy doon.
Creamy pasta.
Pasta.
Kare-kare po.
Uy.
Creamy ba ito?
Creamy kare-kare?
Opo, pwede na rin.
Pwede na rin.
Creamy kare-kare.
Anong oras naman kayo pinanganak?
four oh five A M po.
two fifty-five A M po.
Ay.
Okay.
Okay.
Malaking agwat.
Oh.
Thank you.
Thank you. Next, sa orange.
Shin and Jason, hello.
Hello po.
Hello po.
Okay. Ano naman, what's your favorite food? Yan.
Adobong manok.
Adobong manok.
Adobong manok po.
Ah, mm. Pareho.
Hindi ano? Manok na adobo?
<laughs> Adobong manok, bossing. Strictly.
Okay, okay, okay.
Anong oras kayo pinanganak?
Eto.
ten forty-five A M
ten A M
Okay.
Mm.
Thank you.
Salamat.
Sige, thank you.
And last but not the least, si Christian at si Christopher. Hello.
Hello.
Hello po.
What's your favorite food?
Carbonara po.
Ramen po.
Ramen.
Ramen. Anong oras kayo pinanganak?
seven thirty-four A M
seven forty-two A M
Okay.
Mm. Thank you.
Okay, Jerry.
Okay.
Sir Jerry, sana po naalala nyo ang kanilang mga sagot.
Natatandaan mo ba?
Uh, clue po yun.
Medyo ang dami.
Sige, pwede ka na pumasok sa loob. Isuot ang iyong uh, safety gear at hawakan ng cutter. Ang tanong natin ay uh, kung saang hospital kayo pinanganak.
Okay.
Okay na?
Yes po, Mister Boom.
Okay, uh, ladies and gentlemen, guys, uh, about face. Hanapin natin si Jerry. Pagmasdan mo ang mga itsura. Naalala mo ba yung mga <laughs> oras ng kapanganakan? For one hundred twenty thousand pesos. Ito ang tanong, Jerry. Sino-sino sa kanila ang kambal? Tama, tama sina Alvin. Lalim na iniisip mo, brother.
<laughs> Ang dami nila.
Okay. Pakibaba na yan.
Okay.
Get ready with your first answer, Jerry, for one hundred twenty thousand and cut it!
Sino-sino sa kanila ang kambal? Um, Color blue.
fifteen seconds. Cut it. Cut it, cut it.
Three, Two, one.
Okay.
Your answer is correct.
Yan, si Keith and Kimi.
Keith and Kimi, pakitingin. ano
Pakita, pakita natin yung, uh, ayun, twins.
Yes. Oh, Matching, with matching birth certificate.
Birth certificate. Birth certificate. Yes po.
Pagka ganyan ba, tigisa rin yung birth certificate? Di ba pwedeng share na lang yun dahil kambal kayo?
<laughs> Tigisa. Ilan, ilan taon na kayo?
Ilan taon na kayo?
twenty-two years old po.
Huh?
twenty-two years old.
Ha?
Anong, Anong,
Pareho?
twenty-two. Oh, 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 oh. Uy!
twenty.
Anong anong tawag dun sa ano nyo? 'Di ba sa twins merong identical, may Siamese?
Fraternal.
Identical po.
Uh, Siamese twins?
Identical
Siamese.
Di ba kasali? Identical twins po, Mister Boom.
Okay.
Identical.
Thank you. Thank you, Kimmy and Keith. Okay, one down, three to go. Jerry, fifteen seconds, and cut it.
I chose color red.
Phil and Ralph.
Three, two, one.
Red.
Your answer is correct.
And Phil and Ralph.
Patingin.
Pakita natin.
Mga credential. Ayun sila, oh.
Ay.
Pareho din.
Ano kayo?
Identical.
Identical.
Ilan taon na?
twenty-three. twenty-three po.
Kaya pala magkamukha, no?
Oo nga.
Identical.
Identical.
Bihira yan. Thank you, Phil and Ralph.
Nasistress na si Boom. Boom Kakaday. Ayan na.
Sino dyan ang kambal? Dalawa na lang. Jerry, ready? And cut it!
Color orange.
Three, two, one.
And Jason.
Your answer
Dai, saan ka pupunta?
Sir, sayang, sir.
Boom Kakaday!
Sir Bob!
Saan ka?
Saan kayo? Hindi ko kayo makita! Sir Bob!
Andito kami!
Ay!
Andito lang, andito lang.
Jerry! Ano nangyari?
Sir Jerry!
Sino Jason? Magkamukha ito
Magkano kayo? Magkano kayo?
Kamukha eh.
Friends!
Magkaibigan?
Magkamukha!
Hindi kayo magkano-ano?
Hindi po po.
Pala.
Hindi po.
Kamukhang magkamukha.
Magkamukha, magkamukha na. Goyo tayo doon.
Nadali ka doon, Jerry.
Sayang.
Nadali tayo, sir.
Teka, tignan natin yung iba. Si Lorraine and Lawrence. Ayun, ang Kambal.
twins. Ilang taon na?
nineteen po.
nineteen po.
At kayo ay?
Fraternal twins.
Fraternal Andre And Alex.
twins. Kapatid.
Magkapatid.
Pero Pero hindi kambal.
hindi kayo kambal. Okay. Si Christian, eh, yun pala.
Ah, kambal kayo!
Kam
pala pareho ng sapatos?
Paano kayo naging
Pareho ng sapatos, Mister Boom.
Oo nga, hindi mo napansin yung sapatos, Jerry.
Ilang taon ka na, Christian?
twenty-two po.
Christopher?
twenty-two din po.
Anong tawag sa inyo?
Fraternal.
Fraternal din.
Ah, frater.
Galing!
Yung sapatos.
Certificate, hindi mo kapaniwala eh.
Sa sapatos.
Oo nga, oh.
Ah.
Certificate of Live Birth. Bossing, kambal kami.
Nakalagay pala.
Nakalagay din doon, Mister Boom.
Nakalagay pala doon. Mister Boom. Nakalagay.
Hala!
<laughs> Di ba?
Aba, ibang klase yung birth certificate.
Alan, Alvin, di bale, meron pa kayong fifty thousand pesos.
Pero pa isa pa.
Thank you, uh, mga kambal and friends and siblings.
Wala. <laughs> Yung hairstyle. Ito nadali ako sa hairstyle.
Nadali tayo doon, nadali tayo.
Hairstyle.
Dali. Okay lang.
Nadali.
Pasikap.
Ang tindi nung dalawang magkamukha na yun.
Pwede pa, may chance pa.
Di bale, meron pa kayong fifty thousand.
Pasikap.
Pwede ma times two, pwede ma times three. Depende yan kay Alvin. <laughs> Okay, eto ang bomb number three.
Bomb. No.
Alvin, pili ka ng inyong multiplier. Choose a color. Uh, blue, yellow, red, or green.
Blue!
Blue! Times two for one hundred thousand pesos. Alvin, punta ka na doon sa bomb number three. Woo! Saan nyo nadampot yung magkamukhang?
Galing.
Malaki ulo ko.
Tapos yung isa, layo na itsura.
Hello! <laughs>
<laughs> Hi! <laughs>
Okay, Alvin. Ito ang ating category for bomb number three.
Hala!
Dialects.
Dialects.
Hala.
Dialects. Wow.
Parang nalungkot ka.
Dialects. Pwede, laban.
Okay, okay, okay.
Mister Boom, laban.
Laban yan. At narito ang mga choices, possible answers. Sa blue, agyaman ak.
Agyaman ak.
Sa yellow, kungki. Sa red, dios mabalos. Pwede. Sa green, mayap aabak.
Translate, translate.
Sa orange, ay, ano ba yan?
Diyos, Diyos Mama.
dios mamajes. Mamahes, mamahes, dios mamajes.
Mama. Mamaho?
Sa violet, palanggata ka.
Palanggata ka.
At sa white, magsukul.
Sukul.
Ano sa tingin mo ang tanong, <laughs> Alvin?
Mali lahat. <laughs> Bossing. Wow. Let's see. Ah, uh, mahina tayo sa dialects.
Baka si Alan tsaka si Jerry, may idea kayo kung ano tanong.
Well, dialect siguro sa Luzon.
Dialect sa Luzon. Pwede.
Bawat province.
Uh, Uh, Mindanao.
Jerry. Mindanao.
Mindanao lang?
Para sa, para suwabe.
Sa Visayas ako, Mister Boom.
Yan, para covered. Covered lahat.
Ikaw, Visayas.
Visayas po ako.
Okay.
Di- dialect sa buong Pilipinas.
For one hundred thousand pesos.
Okay.
Ito ang tanong, Alvin. Ano-ano ang thank you sa iba't ibang dialects sa Pilipinas?
Okay.
Kumbaga sa Tagalog, eh, maraming, Or salamat.
Maraming salamat.
Okay.
Game?
Game? Okay, Alvin. Last two minutes na to, ha? <laughs> Last two minutes for one hundred thousand pesos. Alvin Patrimonio and cut it!
Ano-ano ang thank you sa iba't ibang dialect sa Pilipinas? Konki! Yellow!
Cut, cut, cut po, cut, cut.
Three, two, one. Your answer is...
Oh! Una pa lang.
Sir Boom!
Mister Boom!
Sir Boom!
Mister Boom, rate to, rate to! Asa kayo? Rate to!
Una pa lang, laglag na.
Ayun pala. Binawi lahat.
Dito tayo.
Dito po tayo.
Dito tayo. Alvin!
Mali, mali.
Sayang!
Pre, pare, kumusta ka na?
Una.
Hirap.
Hirap, hirap, hirap talaga.
Una.
<laughs> Ang dami!